Kulo na ang aming ginataang daga.
Oh, parang kaldereta guys, no?
Oh.
Apritada.
Oh. May bayawak guys. Ayun oh. Nakatali pala siya kaya mahirapan siyang magtakbo. Hey, hey. Liligtas ko siya guys. Hey, ito. Mahirapan siya guys. Hey, hey! Kawawa siya guys. Oo. Oh. Tali pa rin siya guys oh. Lizard. Tinatahulan ng aso. Papalapit sa akin guys. Ayan oh, laki. Oh. Yan lang natin guys. Ayun siya. Huwag mong batuhin. Ayun siya. Nagakyat siya sa niyog. Akyat siya guys oh. Oh. Hinahanap siya ng aso. Hindi siya natakot sa akin guys. Lapit ko na eh. Ayan mo lang. Yan lang siya guys oh. Tabi ko guys. Hey! Ayan na. Ayan na. Huli. Umakyat siya. Oh, nahulog guys. Umakyat. Hindi mo na guys. Ayan na. Nakuha. Ayan na. Ayan na. Nabuli na. Ayan, nabuli na ako. Nakuha na. Kuha niya guys. Oh. Kuha na ako guys. Oh, laki oh. Ay, parang kiniho guys.
Update pa lang ata po anay. Kulkulanit pa lang.
Lagi lagi
Nay. Ay ni parik niya. Gangganahan ta naganunala da duduwa da.
Araw araw araw.
Nagrigat, nagkampe, nagsakit ti sikal, kada saksaka.
Pirmay. Way. Way.
Kulo na ang aming ginataang daga.
Oh, parang kaldereta guys, no?
Oh.
Apritada.
Ay, may sabaw pa.
Sabaw, medyo nabatok-batok na guys. Oh, nagmanti-mantika na.
Oh. Hap. Ito ko ata. This is Apong Pedro Farm. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless us all guys.